Oh, August 26 na. Ang mga numero mong hindi na lumalabas, palitan na po natin, mga kalaki. Napakarami pong mga nananalo sa atin dito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw ha. Legit po yung mga account na yan kahit i-chat nyo po sila, okay? At meron ding hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante, nakakapagpanalo tayo at nakakatuwa, di ba? Ang daming nanonood sa atin. Maraming salamat po. Kalahating milyon na po tayong mahigit, mga kalaki, mga followers natin. At sa mga hihingi po ng lucky numbers ngayon, kailangan ko po ang birth month at birth year ha. Ayan po, isusumada ko po yan. Bibigyan kita ng gusto mong inilalaban, 2 digit ba, 3 digit, 4 digit, 6 digit. Pwede po yan sa STL, to the Lotto National Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya mga kalaki, kung makakapag-antay ka, bibigyan kita ng numero. Yun po yung aalagaan nyo ha. 3 days po yung inaalagaan bago bitawan at palitan. At sa mga gusto pong sumali ng private consultation namin, sa mga gusto pong magpaalaga ng numero para sa laban nila sa abroad at Pilipinas, pwede po kayong sumali sa akin. Dapat nakakausap nyo muna ako sa video call, yung ganyan yung malinaw ha. Bago po kayo sumali, dapat ingat kayo sa mga fake account. Dapat kalahating milyon po ang followers na sasalihan nyo, okay? Kaya tara na po mga kalaki, 6-digit lucky numbers, ayan po sa taas, pwede po yan sa lahat. Tara! Magbigay na po tayo ng mga numero, mga kalaki, okay? Gusto ko po bago matapos itong August, isa ka sa mapalad naming mapanalo. Napakadami pong nanalo ngayong August. Baka ikaw na ang susunod o bukas. May lucky numbers ka na kung makakapag-antay ka ha, bibigyan kita ngayong gabi. Kaya ano pinantay mo? Mag-follow na po, mag-share ng mga videos, mag-heart dito po kayo ha sa Red Parunquin na may kalahating milyon. Aantayin ko yan. Ano ba ang gusto mong numero? Good luck!